Papunta nga pala tayo ng Uwisan ngayon mga tropa para i-deliver itong ating case Cropek. Ito nga palang pupuntahan ko mga tol, eh matagal ko nang kilala. Naalala ko lang na meron nga pala siyang maliit na tindahan. Kaya nagchat ako sa kanya na baka gusto niyang idagdag sa kanyang paninda yung aming case Cropek. At pumayag naman siya. Kumuha siya ng isang bundle nung nakaraang araw. At yun na nga, naubos agad. At ngayon nagchat siya na dalan ko daw siya ulit. Dito nga pala to mga tol, paglampas lang ng arko ng Uwisan kapag galing ka ng Looc. Pangalawang kuha pa lang niya to ng aming case Cropek. Sa loob ng 2 araw na ubos, malakas na yung mga tropa. At yan mga tropa, nandito na tayo. Hindi ka pa rin nakapollow? Baka naman. Yan nga pala yung tindahan nila. Mukhang walang laman kasi yung mga pan-display nila puro nasa likod, wala sa harap. Kaya walang nakasabit kasi wala silang chichirya. At yun ang kagandahan doon. Nag-iisang chichirya tong aming case Crope kaya magiging mabili to sigurado. Isang bundle nga pala ulit yung kinuha niya na kalatian, kalating manghang at kalating hindi. Yung unang deliver ko nga pala dito mga tropa, naubos daw kaso wala daw yung pinagbentahan. Bakit kaya? At yung mga tropa, na-deliver na natin.